Nakakaalam niya yung mga taga Davao mismo. Yung mga paninirang ganyan, hindi, hindi nakakalusot yun. Alam naman natin ang record ng pamilya yan. Eh, tanda mo nung sa Tacloban, eh, sino bang unang tumakbo ron? Di ba si dating Pangulong Duterte as mayor? Yeah.
Inihain ng House Resolution fifteen sixty-two na nagpahayag ng, and I quote, unwavering solidarity and support to the leadership of the Honorable Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez and upholding the integrity and honor of the House of Representatives in the face of intense assault from the Senate in violation of the principle of interparliamentary uh, courtesy and undue interference in the performance of his legislative and constituent functions. Ang nasabing, uh, end of quote. And ang nasabing resolusyon ay uh, pagtatanggol na rin kay House Speaker laban sa mga alegasyon na si Di Umano'y, si Romualdez ay nasa likod ng People's Initiative. Ano po masasabi niyo dito, Attorney Sal?
Well, hindi nakakataka-taka yung susuportahan nila. He holds the purse. So, natural lang yan. Ngayon yung sinasabi naman nilang yung ginagawang investigation ng Senado, eh, parang nakakasira. Eh, mukha namang hindi. Eh, tinitingnan lang naman kung ano mga nangyayari doon sa People's Initiative.
Oo, pero uh, may eh, yung uh, dalawang uh, uh, Houses of Congress, Attorney Sal, eh, nagkakaroon ng iringan as nag-develop sa bawat araw ano, yung issue na ito. Uh, sinabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na unfortunately it has come down to this. At uh, pinupunto niyang, ipinupunto dito ng uh, Senate President ay yung mga mambabatas sa Kongreso ay uh, nagsagawa ng press conference at tila daw ay inaatake naman siya.
Eh, ganyan talaga. Sila-sila naman na nag-aaway. Sarap nga pag-uumpugin ng mga ulo nila.
Pero pag ganito, Attorney Sal, ang kawawa ang taong bayan kasi ay inaasahan ng ating mga kababayan, eh, gawin ng mga mambabatas ang uh, pangunahing trabaho nila ay yung gumawa, uh, magbalangkas sa mga batas na makakatulong para sa ating uh, bayan. Samantala, yes, Attorney Sal.
O, kaya nga, nag di ba? Kaya nagre-react ang mga taong bayan, di ba? Yung mga aso, sinosurvey, mga interviews, lumalabas, eh, they're dissatisfied. Marami.
Samantala, Attorney Sal, doble ngayon ang seguridad sa mga papasok sa Kamara. Alamin natin bakit sa report ni M J Mondejar.
Pila-pila ang mga sasakyan na papasok sa Kamara. At mas aktibo ang K nine unit sa pagmonitor sa mga kahina-hinalang bagay. Ganito ngayon ang sitwasyon sa Batasan Complex. Ayon kay House Secretary General Reggie Velasco, Biyernes pa nito nakaraang linggo na magpatupad sila ng heightened alert.
Because the security personnel reported that there were some motorcycles that they noticed going around uh, in front of the premises.
Hindi pa masabi ngayon ng Kamara kung kailan mananatili ang heightened alert status. Basta ang prioridad nila ang kaligtasan ng mga kongresista at empleyado.
We take them seriously, no? And then some House members have reported that they have received some threats, no? Or they have seen some people in front of their residences, uh, ganyan reports.
Nilinaw naman ni Velasco na hindi under attack ang Kamara, subalit mananatili sila nakaalerto. Nanawagan naman ang mababang kapulungan sa mga papasok sa Batasan Complex na sumunod na lamang sa mga patakarang kanilang ipinatutupad, lalo na ang mga nakamotorsiklo na delivery riders. Hindi ito ang huli na isinalang sa heightened alert ang Kamara dahil ito lamang nakaraang taon na ang pinaigting rin ng seguridad sa mababang kapulungan kasunod ng bombing incident sa Marawi City.
But our website has been attacked several times, no? In fact, according to my I T staff, millions of attempts since uh, January of this year. We just warn them that, you know, we will prosecute you, you know, once we catch you.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
That's all we can do.
Attorney Sal, habang uh, ang masasabi mo, Attorney Sal, dun sa heightened alert sa Kamara?
May banta raw sa kanila.
Hindi naman nila pinangalanan sino yung mga congressman, pero sinabi din ni, ni uh, Velasco ano, na hindi naman daw si Speaker yun.
Eh, imahinasyon lang nila yon, o kaya guilt feelings yun. <laughs>
Samantala, Attorney Sal, habang apektado ang Davao ngayon sa mga baha at may uh, pinapakalat na propaganda laban sa pamilyang Duterte, ay makikita sa social media ang katanungan na nasaan ang mga Duterte. Sinabi ng Pilipinas Today, Q C, sa page na Facebook ni Attorney Sal na labis sa pinsala ang idinulot ng uh, malawakang pagbaha at landslide sa malaking bahagi ng Davao Region. Kilalang baluarte ng pamilyang Duterte pero walang tulong sa mga Davaoenyo mula sa maimpluwensyang political family na abalang-abala ngayon sa pambabatikos kay President Ferdinand Marcos Junior at sa administrasyon nito. Kasabay nito, binabalita naman na si House Speaker Martin Romualdez ay uh, mas may malasakit pa daw sa taga Davao dahil agaran daw ang sumaklolo sa mga nabiktima sa unang nabanggit ko. Attorney Sal, pinalalabas na hindi tumutulong ang mga Duterte kasi nga tinatanong nasaan. Tama po ba ito, Attorney Sal?
Mukhang,
Ang tanong, ito, legitimate ba itong mga nagpo-post na ito? Kasi hindi naman ito legitimate news agency at posibleng ang mga pages na ito ay ginamit lang para bayaran, para siraan ng mga Duterte.
eh, mga trolls yan. Eh, ang nakakalam niya, yung mga taga Davao mismo. Yung mga paninira ganyan, hindi, hindi nakakalusot yun. Alam naman natin ang record ng pamilya yan. Eh, tanda mo nung sa Tacloban, eh, sino bang unang tumakbo ron? Di ba si dating Pangulong Duterte as mayor?
Mm-hmm.
Eh, hindi lang nila pinupublicize, nilalathala. <laughs> Hindi gaya ng iba.
Mm-hmm.
At uh, yung iba daw, Attorney Sal, maliban sa pinapublicize na, eh, nagbabayad pa sila ng pera para mas malawakan na maabot dun sa mensahe sa mga posts nila. Ito yung tinatawag ng mga sponsored posts, Attorney Sal, sa mga social media para mas ma- maabot kahit hindi mo kahit hindi mo friend o hindi mo fina-follow, pero makikita mo sa feed mo dahil nga sponsored ito. Ibig sabihin, may mga areas, example, pwede mo piliin, Attorney Sal, kapag sponsored ng post, yung mga lugar sa Metro Manila kung saan pwede nila makita sa feed nila yung mga post na yun.
Eh, apart from the paid sponsored ads, eh, yun, kasama na rin yung mga fake news, binabayaran na yung mga trolls nila para siraan ang pamilya Duterte.
Samantala, Attorney Sal, nagpahayag naman ng isang veteranong mamamahayag na si Jay Sonsa ng kanyang sentimiento sa social media. Attorney Sal, sabi niya, habang nasa kasalanan, o nasa kasalan, sorry. Habang nasa kasalan si Pangulong Bongbong Marcos, si Mayor Baste ay naghahatid ng tulong sa mga nabaha at stranded. O, eto na yung hinahanap niyo yung nasaan ng uh, mga Duterte. Hindi nyo lang nakikita sa mga balita ninyo.
Yan nga, yan nga ang sinasabi natin. Eh, mga binayaran lang yan, mga trolls.
Mm-hmm. Hindi kailangan magbayad ng sponsored ads ng mga Duterte, Attorney Sal, para mapairat, maparating sa buong Pilipinas na may ginagawa sila.
Kasi kumakalat niya by word of mouth. Tsaka yun na ang record nila eh. Talagang tumutulong sila ever since.
Mm-hmm. Samantala, Attorney Sal, naghain ng petition for review sa Department of Justice kahapon si A C T Teachers Party Representative France Castro matapos ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang kasong isinampa ng mambabatas laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ani Castro, and I quote, "This undermines efforts to address online threats, contributes to normalizing violent rhetoric, and erodes public trust to the legal system's ability to handle explicit threats from those in power, effectively deterring dissent," end of quote. Ito yung kasunod, Attorney Sal, na binasura ng uh, Quezon City Prosecutor's Office itong kaso na inihain nila laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Eh talaga namang walang kakaso-kaso yun eh. Kaya binasura yun. Ito naman si, ito, sino pangalan niya? Si party list na yan. Eh puro propaganda lang naman yan eh. Kaya nag-file yan para na ilalabas siya sa dyaryo, sa balita, eh, ganyan yan. Yeah, puro publicity, publicidad.